Hello mga ka-special! Kamusta na po kayo? At para saan nga ba itong aking durog-durog na yelo? Ayan, at meron ding asukal na brown. At meron ding oh, Bear Brand na powder milk. At meron ako, dito ko sa ilalagay oh. Ayan, yung aking paglalagyan ngayon. So, lalagyan ko muna ng Bear Brand. Ayan, ayan. So, konti. Lalagyan ko, konti pa lang. Ayan. So, marami-rami na siya. At, di kasi ako marunong gumawa nito. So, nag ako'y nag-aaral muna nito. Lalagyan ko ng oh, asukal. Kaunti lang ha. Ayan, kaunti lang aking ilalagay. Ayan. Try ko lang kung matamis. Halo-haluin ko. Wala kasi akong blender kaya medyo ano pa siya, buo-buo yung aking ginagawa. Gusto ko rin to. Natikman ko na to noon. So, umulit ako. Hindi ko lang, uh, konti lang kasi yung aking ano, ginawa noon, hindi ko napakita sa inyo. So, ngayon, ipapakita ko na. Lasang papaya talaga, no? <laughs> Shoutout sa kay mga special followers. Gawa-gawa muna ako nito. So, thank you sa nagbigay sa akin ng papaya. Yan. So, papaya na talaga siya. Titikman ko daw. Medyo kulang pa sa ano, gatas. At medyo ano pa din sa asukal. Kuha ako ng asukal. Hindi kasi marunong gumawa nito. Nag-aaral pa lang ako. Ayan. Okay na yan. Ayan. Lasa ng papaya, mga ka-special. Ayan, buo-buo pa yung iba dahil wala nga akong blender. Mas okay sana kapag meron akong blender. O, di ba? Ano na yung gatas, o. Medyo maano na siya. Tapos, ilalagyan ko ng ito. Ayun, nalaglag pa. Wala kasi ako mesa. Ayan, oh.
Ayan. Yung ano lang po yung lalamig para lumamig siya, mas okay kainin. Antayin ko siya lumamig. Perfect daw ito sa tag-init. Pero dito sa amin, umuulan. Buti ngayon ay hindi na po maulan. Kaya ako'y gumawa nito. Ayan. Antayin ko siyang lumamig para masarap kainin. Lasa ng papaya. Papaya, papaya talaga ang lasa. Ayan. Usugin ko nga, baka mahulog, oh. Maliit lang kasi ang aking space. Ayan na, ayan na siya. Antayin ko na siyang lumamig. So, tinakpan ko nga mo muna, mga ka-special, para lumamig siya. So, ako'y nabubulol sa aking pananalita, paumanhin. Mas masarap kasi kapag malamig yung ginagawa. Brown sugar nga yung ginamit ko kasi wala naman po kasi akong white sugar. Tsaka itong isang pirasong uh, Bear Brand. Ayan. Mas maganda kasi gamitin yung white sugar sana. Kaso wala akong pambili. Kaya iyan muna yung brown. So matamis din siya. Matamis din ng asukal. Asukal eh, matamis eh, no? <laughs> So, shout out sa aking team Gabay ng Buhay. Shout out sa aking dalawang admin, Ate Elsa Lasso and Ate Lynn Eusebio. At sa lahat ng kasapi nito, shout out. So, ako'y mag-aabang para lumamig. Yun, hindi pa siya malamig, oh. So, titingnan ko na nga kung malamig na nga ba siya. Ayan, ayan na siya. Oh, ayan na siya mga ka-special. Oh, lasa ng papaya. Oh. Ayan. Lasang papaya na. Kaya nagaganyan po siya. Natunaw na kasi yung gatas. Tapos yung yelo, medyo natunaw na din. Oh, malamig na. Titikman ko nga. Oh. Kita nyo po yon, medyo makulay white na siya dahil nasa gatas niya. So, masagana kasi ito sa vitamin. Yung papaya na hinog. Kaya ito ay ang gusto kong kainin lagi.
Ayun, okay, okay, okay. Ayan, okay, okay siya. So maraming maraming salamat. Dagdagan ko muna ng kaunting gatas. Medyo ano. Kanina dinagdagan ko, dagdagan ko kaun ulit. Ayan. Perfect. Oh, white na white na siya, oh. Dahil nga sa gatas. Ayan, medyo buo-buo pa yung iba. Oh, buo-buo pa siya dahil nga wala akong tawag niyan, wala akong uh, blender. So halu-haluin ko na lang para madurog. Maganda kasi yung durog. Durog yung iba kaysa hindi durog. Pero wala akong magagawa eh. Ayaw talaga madurog yung iba, oh. Masarap siya. Lasang papaya. <laughs> Lasang papaya yung aking ginagawa. Ayan, lasang papaya na siya mga ka-special. Ayun, maraming maraming salamat po sa nag-follow sa aking Facebook. Ayun, paki-follow yung aking Facebook, mga ka-special. Maraming salamat po dahil nandun, nandyan pa rin po kayo at hindi nyo ako iniwan. I love you all mga ka-special. Ayan. Hanggang dito lang po muna. God bless sa inyong lahat. Mag-iingat po kayo palagi at magandang magandang araw. Bye-bye mga ka-special. Kain tayo nito, oh. Lasang papaya.